Okay, sa wala pa na kaatuan mga lugar nga kung atuan karon uban ni ninyo kay mag land travel ta, mag tripping ta, mag stroll stroll. Kaning nakita ninyo karon ron nagpagspags mo ni ang talaingod padulong ni Og San Fernando, Valencia. Parang ninduta dito kaya sa lugar, grabig pags, pating urag na sa nasun nasod, urag na New Zealand. Tinawara ko doon, magka green kayo sa mga bukid uy ug sa tulo na ko ka oras, nga nagbiyahe gikag nun no naabot na jud kudri sa syudad sa Valencia City, Valencia Bukidnon. nun. ni tanawon ninyong lugar nindot kayo. ug kaning kalsada nga inyong makita nga arang jud kanindot mo ni ang kalsada padulong sa Maramag og Malaybalay Bukidnon padulong kagayan tanawa pertinindot ruta usus. Luka, ang langit. Huwag sa hapin tatong atulo ka oras ng biyahe gigag Valencia no na abot na gitadris Cagayan City mo niyang SM City kagayan Huwag maupo din na ilang flyover Nung hasta pod kadak ko. Murag mong itlog ups na sa mall SM City kagayan Uptown mo daw ni tawag ane. Huwag kabaloon sa niya. Huwag direko ko na ni Udto ko dire. Yeah. Tanaw, tanaw sa palibot. Matik na po nang magpapicture ta Post mm. og pagkahuman o paniood ni Agi na po silang flyover no, kay mo to ta ka sa Iligan City. Ang city sa mga guapo. Samtang nagbiyahe ta Dres Cagayan City no. Padulog Iligan. Makita na to Dres Daplig Karsada. Daplin rapog dagat ang mga restaurant na aghan kay Xipods. Dres na aramanin di eh, sa mall pa mangkunin kaon pastilan. Og sa duha nato ka oras nga biyahe gikan Cagayan padulog Iligan no naabot na, na gyud sa Iligan City nakita na nato mga taga Iliganon nga no? mga guapa og guapo og ninaog rady ko kadiyot sa Iligan City no kay igo ra ko nang wala na ako gibidyohan la lain pod og karon makita ninyo mo na ang sentro sa Iligan og diri day -de sa -so, sentro sa Iligan no nakakita ko kalisa na Pada ning kalisa day wa pa di ko ka try og sakayan ni eh? mo -sakaya feeling makasakayan ni eh, no na mag untul-untul ka ba Hmm? Nindot kay tan-aon bay. Wow. ug mga isa ka oras na ko nga biyahe gikan sa Iligan City na abunta ko sa Lanao no ang lungsod sa Lanao tan-awa kung unsa ka nindot lang lugar guys sa so wala pa nakaanhi eh, tan-awa ninyo basi makita ninyo yung mga extra. Eh. Ay kauban lain ba nagbaktas-baktas na astang malasa na lang gyud og na naabot na gyud sa lungsod sa tubod no part ng Giyapo ni sa lanaw og kanang makita ninyo dra sa kilid nga building muna ang ilahang Jimol dre nga ang likod ana dagat no ang kilid ana tulay padulong ug gusamis og karon nakaagi na ka, gyud na ta karon sa tulay no excited na ko moagi kay bag-o okay, ni nga tulay kay nga tulay gikan sa Lanao, patabok ni siya og Usami City tabok ni dagat taas kay ning tulayan ni eh. ura mo dabaw to samal ni astang ni duta sa tulay no kay nindot kay view oh, tanawa ra gud ang palibot ano dagat pero pag abot ko sa unahan gisapot jud kay ang kalsada perting eh. lubak ka bag-o tulayan ni eh. nganong lubak man kay kalsada ay so daging gid mga kontraktor oy perter bang taasa sa lubak oy pastilan arang ninduta ra bagyon sa view oh. nah na apa sila pinadesen desen sa tunga o nga, oh, nga pinasan San Francisco Bridge ba San Francisco California ay nakulubak lang sa ka sada sa puton yung kamo agi dali kay maluoy man kasi mohon sakyanan kay sigig tingog tingog ang ilalom sa ligid Huwag makita ni mo sa unahan, nagsiga na ganyan suga, no? Kaya hapit na ngit, ngit Layo nagikita sa kabihasnan, ani ano yung saon, nag-hold up ta, anay, makauli, pabagka ta, napaita. Og sa wakas, nakatungtong na dyug sa kalsada sa Osami City, no? Huwag gabi na diri di rin ako matulog. Og pagkasayo sa buntag, no? Ni na po dita, isa ka oras gikan sa Osami City, padulong ta sa Orokita City. Huwag simpre, pag-abo na to sa Orokita, nagpa-picture ta, dati sa ilang I Love Orokita. Mga isagto tunga sa oras nga biyahe gikan Orokita na abot na dito sa Buanga del Norte. No? Doon lang sa Dapitan City. Muna atong destinasyon. O kanin mo na yung Dapitan City. Makita na ito yung lugar kanindot. Yung ayaw mo nilang biwok diri Nga lami kayo mag -date, date Kung may mong uyab diri pwede nyo mo daloon. O dito sa Dapitan City. Ni Adto ko dito sa balay ni Dr. Jose Rizal. Kaya hagi tuntan ako sa giinom. og bahali na no. niya busy man siya. Wala man siya karoon. So na diretso na lang ko dire silang pinakasikat nga beach resort no 30 Minutos gikan Dapitan City mo ang Dakak Beach Resort og mao na ilang dagat no perting puti asa balas perting humukah, limpyo kay ang dagat walay kantil hinay kay balod lamay kay magsalom-salom og ang langit harang nindota blue ka ayo og ang ako na gikan sa Tagom no padulong dire Dapitan City 4000 back and forth kamo na kwita